Singkaban Festival ay tinuturing na mother of all festivals. Kaya naman po, ang Indakan sa Kalye ay isa sa mga highlight ng ating Singkaban Festival. Dahil dito, talagang nakaka-capture po yung tema natin na sining at kalinangan, pamanang babalik-balikan. Ipagpatuloy po natin at patuloy pang pagyamanin ang sining na ito dahil ito po ay alam po natin, pamana natin hanggang sa susunod na henerasyon.
In behalf of the provincial government, gusto po namin magpasalamat sa lahat ng mga bayan at sa lahat ng mga kabataang sumali ngayong araw na ito sa Indakan sa Kalye 2025. Salamat sa suporta ninyo sa Singkaban Festival, mga kabataang Bulakenyo. Pakita natin ang galing nating lahat, ang galing ng mga Bulakenyo sa mga talento natin.
Bayani, tumingala sa langit na bughaw, o magiting na Bulakenyo, ibandila ang gintong pamana ng lahi.
Sobrang saya, tsaka puno-puno ako ng pasasalamat. Unang-una kay Lord sa binigay niya lakas sa amin. Napakahirap ng pinagdaanan namin pero talagang pag nagdadasal kami sa Kanya, dinidinig yung mga dasal namin. Kaya I'm so very thankful, lalo na rin sa mga tao na hindi nagsawang tumulong sa pamilyang Indak Guiguinteño, mga sumali sa Indak Guiguinteño para i-represent ang Halamanan Festival muli sa Singkaban Festival.
Mga kababayan kong Bulakenyo, sama-sama nating yakapin ang ating kasaysayan, ipagmalaki ang ating kultura, at itaguyod ang mas maningning at masaganang kinabukasan para sa ating lalawigan. Sa lahat po ng mga nagsisali sa Indakan sa Kalye na ito, congratulations po. At doon sa mga mananalo, ipagpatuloy po natin ang ating partisipasyon sa lahat ng aspeto ng pagsasayaw. Sa mga kabataan, ipagpatuloy po natin ang pagsasayaw.